Hello mga idol. Nandito tayo sa tambayan ngayon. Sa ilalim ng puno. Ayan o. Oh, malamig dito ngayon kasi malakas ang hangin. Oh, meron din tayong papag doon. Ayan o. Kita nyo. Pwede rin kayong humiga dyan. Pero nandito ako sa duyan ngayon. Ayan. Sabado day. Tapos lang natin maglaba. Kaya dito tayo ngayon, papahinga tayo mga idol. Sa tambayan. Ayan, relax ako ngayon, nasa duyan ako. Ayan, paduyan-duyan. Kaya talaga, pag nagpapahinga, kamusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon mga lodi. Hindi ako gano'ng nakakapag-vlog ngayon, gawa ng busy tayo. Araw-araw tayong busy. Ngayon lang ako nakapagpahinga ng ganto. Kasi walang pasok si Mrs. Siya yung nasa tindahan. Ayan. Ayan, kaya dito tayo sa lote ngayon. Pahinga tayo sa tambayan. Ayan. Bukas, magbablog ako bukas, abangan nyo. So, hanggang dito na lang mga lodi yung time ko. Kung mapadpad ka sa YouTube channel ko at magustuhan mo mga content ko, paki-share and subscribe ang aking YouTube channel mga idol. Laking tulong na po yun. And likes, yan. Paki-comment na rin para malaman natin kung saan nakarating yung ating video. Maraming maraming salamat mga idol. Bye bye. What's up mga lodi? Bye bye.